Magandang araw, narito na ang mahahalagang balita dito sa Philippine News Agency. Iniutos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang pagbuo ng mga bagong disenyo sa infrastruktura para sa flood control bilang paghahanda kontra climate change. Sa kanyang naging pahayag sa Laurel, Batangas, sinabi ng Pangulo na ang pangangailangang baguhin at palakasin ang disenyo ng mga infrastruktura ng bansa bilang tugon sa tumitinding pagbaha. Kasunod dito ng pinsalang dulot ng bagyo, partikular na sa Bugaan Bridge sa Laurel, pati na rin ang slope protection ng tulay at isang kalsada sa Agoncillo, Batangas. Dahil sa mga pinsala, naging limitado ang daanan papunta sa ilang barangay na naging hamon para sa mga emergency response teams. Bukod dito, iniutos din ni Pangulong Marcos sa Department of Trade and Industry na tiyakin ang kalidad ng lahat ng materyales na gagamitin sa mga infrastruktura. Nagtungo sa Talisay, Batangas ang Pangulo ngayong araw para sa pamamahagi ng iba't ibang uri ng ayuda sa mga biktima ng Bagyong Kristine, pati na rin ang pagdaraos ng isang memorial mass sa Ground Zero sa Barangay Sampaloc.
Sinasabi yung flood control, talagang nang-overwhelm ang flood control natin. May flood control tayo, hindi kaya. Hindi talaga kaya dahil sa buong kasaysayan ng Pilipinas, wala pang ganito. Ngayon lang natin haharapin ito. Kaya uh, dapat uh, maunawaan talaga ng tao, hindi lamang yung budget, kung hindi kung ano yung science, what's the science? Follow the science. See what's happening. Tignan ninyo, hindi lamang dito. Nakita nyo ba yung nangyari sa Espanya? Nakita nyo ba yung mga nangyayari sa iba't ibang lugar? Sa States, yung mga nangyayari. Ganyan din. Sa, doon din sa mga lugar na yun, eh, ngayon lang nangyari yan. Kaya, uh, kaya gagawin natin, babaguhin natin ang mga design, patitibayin natin yung mga infrastructure, mga flood control, yung mga slope protection, pati yung mga tulay. Lahat yan, kailangan natin baguhin, tignan natin na mas magandang design.
Nakapamahagi na ang Department of Labor and Employment ng mahigit one hundred seven million pesos na halaga ng tulong sa ilalim ng Tupad Workers Program para sa mga naapektuhan ng bagyong Kristine at Leon. Sa tala ng DOLE, aabot sa kabuang one hundred point nine million pesos ang naipamahagi sa nasa dalawampu't tatlong libong individual mula sa probinsya ng Camarines Sur. Nasa isang libong benepisyaryo naman mula sa Albay ang nakinabang sa kabuang four point three million pesos. Mahigit dalawang daan naman mula sa Catanduanes ang nabahagi na ng kabuang one point two nine million pesos. Sa Masbate, nasa isang daan at walumpu't Dalawang residente ang nakinabang mula sa mahigit seven hundred eighteen thousand pesos. Nagsimulang mamahagi ng paunang thirty point eight three million pesos na tulong ang DOLE noong October twenty-eight para sa mahigit pitong libo't dalawang daang apektadong benepisyaryo mula sa Albay, Camarines Sur, Masbate, Sorsogon at Catanduanes. Bawat benepisyaryo ay sinweldohan batay sa mga trabahong ginawa nila kasunod ng nagdaang bagyo tulad ng paglilinis, pagtatanim at pagsasaka at pagre-repack ng relief goods. Tiniyak naman ni DOLE Bicol Director Imelda Gatinao na magpapatuloy ang mga programang tulad ng TUPAD para alalayan ang mga manggagawang naapektuhan ng kalamidad. Hindi pa rin sumasagot ang China sa demanda ng Pilipinas ukol sa bayad o danyos para sa mga pinsalang dulot ng pang-aabala ng China Coast Guard sa rotation at resupply mission ng Maynila sa Ayungin Shoal noong Hunyo. Sa isang press briefing sa Camp Aguinaldo sa Quezon City ngayong araw, sinabi ni Armed Forces of the Philippines Chief General Romeo Brawner Junior na wala pang sagot ang China sa ipinadala nilang liham sa pamamagitan ng Department of Foreign Affairs. Sa naturang sulat ay sinisingil nila ang China ng danyos na aabot sa sixty million pesos dahil sa insidenteng naganap noong June seventeen. Kabilang dito ang danyo sa sapilitang pagkuha ng C C G crew ng hindi bababa sa pitong armas ng A F P, pagbutas sa dalawang rigid-hulled inflatable boats at pagsira sa navigational at communications equipment sa barko ng Pilipinas. Walong tauhan ng Philippine Navy ang naiulat na nasugatan mula sa nasabing insidente ng pangharas ng China. Isa sa mga nasugatan ay si Seaman First Class Underwater Operator Jeffrey Facundo na naputulan ng kanang hinlalaki na kalaunan ay naibalik din sa tulong ng mga doktor ng militar at mga katuwang mula sa Makati Medical Center Foundation. Magpapatupad ng rollback ang ilang kumpanya ng langis sa presyo ng gasolina bukas, November five. Nag-anunsyo ang mga kumpanya ng langis na bababa ang singil nila sa gasolina ng sampung sentimo kada litro. Kasabay nito, tataas naman ang presyo ng diesel ng setenta y singko sentimos kada litro. singkwenta sentimos naman ang dagdag sa presyo kada litro ng kerosene. Ayon sa kumpanyang Shell, nagkaroon ng paggalaw sa presyo bunsod ng pagbabago sa singil sa premium freight at biofuel. Matatandaang noong nakaraang linggo ay tumaas ng singkwenta sentimos kada litro ang presyo ng diesel at kerosene habang twenty sentimos ang itinaas sa presyo ng kada litro ng gasolina.
Pinag-iingat ng PAGASA ang mga residente sa mga lugar na naapektuhan ng naunang bagyong Kristine at Leon, lalo na sa Luzon dahil sa posibleng epekto sa kanila ng papalapit na Tropical Storm Marce. Batay sa forecast track ng PAGASA, tinatahak ng Marce ang daanan sa pagitan ng mga dating track ng Kristine at Leon. Kabilang sa mga inaasahang tatamaan ng bagyo ang Northern at Central Luzon. Apektado naman ang buntot ng Marce ang dulong hilaga at silangan ng Luzon na makararanas ng katamtaman hanggang mabigat na buhos ng ulan. Inaasahang magla-landfall ang Marce sa bandang Babuyan Islands o sa Northern Cagayan, Huwebes ng gabi o Biyernes. Nakaabang din ang PAGASA sa inaasahang pagdating ng panahon ng amihan ngayong linggo kung saan magsisimulang maramdaman ang malamig na simoy ng hangin sa buong bansa. Ayon sa PAGASA, posibleng palakasin ang pagdaan ng bagyong Marce ang malamig na ihip ng hangin kaugnay ng amihan. Inaasahang opisyal na idideklara ang simula ng panahon ng amihan ngayong linggo. Nagsisimula ang amihan sa pagitan ng huling linggo ng Oktubre at unang linggo ng Nobyembre at nagtatapos bandang Marso. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Limampu't isang araw na lamang, Pasko na. Ako si Marita Moaje, itong P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa Bagong Pilipinas.